To Miss Rachell Dominico. Iyon ang nakalagay sa invitation card na natanggap niya isang araw. Nalaman niyang galing iyon sa pamilya ng dating mayor sa Zambales na nagkataon naman na kaibigan ng kanyang mga magulang nung nabubuhay pa ang mga ito. Marahil ay nabalitaan na naroon siya kung kaya't inimbita siya sa twenty-fifth wedding anniversary ng mga ito. Natuwa naman siya dahil at least ay magkaka-social life siya kahit na isang gabi lang. Pero bigla niyang naisip si Braman, baka hindi siya payagan nito. Ipinasya niyang hintayin ito ng gabing iyon para makapagpaalam dito. Pero alas diyes na ay wala pa ito. Nakatulugan na niya tuloy sa salas ang paghihintay. Naalimpungatan na lang siya nang maramdaman niya ang mahihinang tapik sa kanyang balikat. Nang magmulat siya ng mga mata, ay si Braman ang tumambad sa paningin niya. Nandyan ka na pala, sabi niya habang bumabangon para maupo. Bakit dyan ka natutulog? Nag-aalalang tanong nito. Hinihintay kasi kita eh. Inaantok pa niyang sagot. Talaga? Bahagya itong napangiti. Tila natuwa sa sinabi niyang paghihintay. Nag-usap pa kasi kami ni Mang Ipe. Bakit mo naman ako hinihintay? Sinabi niya ang dahilan. Matinong party naman yun eh. Papayagan mo ba ako? Nawala ang ngiti sa mga labi nito. Parang naramdaman nitong may ipapakiusap lang pala siya. Kaya niya ito hinintay. O sige, kailan ba yan? Tomorrow night. Sige, umattend ka. Pinapayagan kita. Kinabukasan alas singko pa lamang ng hapon ay naligo na siya. Alas siyete pa naman ang party, pero ina-anticipate niya ang tagal ng kanyang pag-aayos at pagbibihis kaya maaga siyang naligo. Halos nangalahati ang giant bottle ng liquid soap na ibinuhos niya sa puting-puting bathtub. Maligamgam ang tubig na gamit niya at kapag nagbabubble bath siya, gusto niya ay yung mabulang-mabula talaga ang tubig. Inilubog niya ang isang kamay sa tubig nang halos mapuno na ang tub. Naramdaman niya na tamang-tama na ang pagiging maligamgam niyon. Pagkatapos ay pinatay na niya ang faucet. Inalis niya ang nakataping tuwalya sa kanyang katawan at lumublob na siya sa bathtub. Sarap na sarap siya. Kapag pressured na pressured siya sa trabaho niya nung nasa Amerika pa siya, inaabot siya ng mahigit isang oras sa pagbabubble bath kapag may time siya. Naaalis ang stress niya at nare-relax ang mga muscles niya. Lalo na't pink na pink ang kulay ng kanyang bathroom sa bahay niya sa California, kaya masarap iyon sa mga mata. Ang banyong iyon naman ay puting-puti, nagkaroon lang ng kaunting contrast dahil sa mga berdeng-berdeng plastic hanging plants na lalong ikinalamig sa mga mata. May iba't ibang kulay at hugis din ng mga sabon na nakadisplay sa gilid ng tub. At dahil mahilig siya sa kandila, naglagay rin siya ng mga scented candles na iba't iba ang kulay, hugis at laki sa isang corner ng banyo. Dahil may lakad siya ngayon, trenta minutos lang ang itinagal ng kanyang pagbababad. Pakiramdam niya ay ang linis-linis niya. Nanunuot pa ang amoy ng liquid soap sa balat niya. Matapos makapagbanlaw, itinapi niyang muli ang bath towel sa kanyang katawan at pakanta-kanta pa siyang lumabas ng banyo. Para lamang mapasigaw nang makita niyang nasa pintuan ng kwarto niya si Braman at papasok sa loob.
Nagulat ito sa nakitang ayos niya. Dali-dali namang kinuha niya ang nakasabit na bathrobe sa isang upuan at isinuot. Hindi ka ba marunong kumatok? Galit niyang tanong dito. Kumakatok ako, walang sumasagot. Natural, naliligo ako eh. Hindi kita narinig. Siguro na nananadya ka, no? Excuse me, kung ikaw lang hindi ako pagtiyatiyagaan. Ano ako desperado? Baka ikaw ang nananadyang hindi i-lock itong pinto ng kwarto mo para may magkamaling pumasok na tulad ko at makita kang nakatapis lang. Ang kapal mo rin, naiinis na sabi niya sabay irap dito. Pagkatapos ay paasik niya itong tiningnan uli. Ano bang kailangan mo? Ang wala naman. Itatanong ko lang sana sa iyo kung may escort ka na pupuntahan mong party. Kasi kung wala pa, ako na lang. Hindi ko kailangan ng escort dahil hindi naman junior senior prom ang pupuntahan ko. At saka pwede ba no? Ayaw kitang isama. Ang sabi sa invitation card, to Miss Rachell Dominico. Ibig sabihin hindi nila alam na may asawa na ako. Kaya I can go there alone. Isa pa, I want to mingle with other people. Kaya ikaw lang din ang makakasama ko the whole night. Eh, bakit pa ako magpupunta doon? Di dito na lang tayo magparty na dalawa sa bahay. Ang dami mo namang sinabi. Kung ayaw mo ay di wag. Makikimingle ka sa ibang tao hanggang gusto mo. Talaga. Kaya pwede ba? Umalis-alis ka na at magbibihis na ako. Lumabas na nga si Braman sa kwarto ni Rachell. Pero pagkalabas na pagkalabas niya ay hindi na napigilang hindi ngumisi. Paano naman? Sobrang igsi ng tuwalyang nakatapis sa katawan nito kanina. Expose na expose tuloy ang mapuputing braso at binti nito. At hindi lang basta maputi, kundi malasutla pa. Hindi niya tuloy napigil ang sarili na mapatitig kanina rito. Sayang nga lang at nagsuot din agad siya ng bathrobe kaya natakpan din agad ang mga gusto niyang makita. Nakakahiya mang aminin, pero talagang naakit siya rito. Nahihiya rin tuloy siya sa sarili niya dahil stepsister pa rin niya ito kahit nakasal sila at matatawag na mag-asawa. Ipinilig na lang niya ang ulo para mawala ang kung ano-anong pumapasok sa isip niya. Marami ng tao nang dumating si Rachell sa malaking bahay ng ex-mayor ng Zambales. Sinalubong siya ng mag-asawang nagsa-celebrate ng twenty-fifth wedding anniversary. My goodness, dalagang dalaga ka na. The last time I saw you, you were around fifteen. You were so beautiful, iha. Puri sa kanya ni Missus Baranda. Maya-maya ay tumugtog ang banda ng musika. Puno agad ang pinaka-dance floor. Tahimik siyang nakaupo sa isang tabi nang may lalaking lumapit sa kanya at niyaya siyang magsayaw. Gwapo naman ang lalaki, pero mukhang mayabang at hindi niya feel kaya magalang niya itong tinanggihan. Matapos ang isa ay may tatlo pang lumapit sa kanya para makipagsayaw. Pero wala yata siya talaga sa mood na makipagsayaw ngayon, kaya lahat ay tinanggihan niya. At dahil wala naman din siyang kilala sa ibang mga narong bisita, maliban sa isang babaeng nakakwentuhan niya ng mga sampung minuto at ngayon ay nagsasayaw na rin kapartner ang asawa nito. Minabuti na lang niyang mag-stay sa kinauupuan niya at manood sa mga nagsasayaw.
I thought you wanted to mingle with other people. Bakit mag-isa ka dyan? Tiningala niya ang lalaking nakatayo sa gilid niya. Braman, anong ginagawa mo rito? Inilabas nito ang invitation card na dala. Nagkataon lang naman na isang taon na kaming magkakilala ng ex-mayor Baranda, kaya imbitado rin ako. As a matter of fact, sa akin nila nalaman nandito sa Zambales ang kaisa-isang anak ng may-ari ng Dominico Country Farm and that she actually my stepsister. At ano naman ang dahilan mo sa paglilihim sa pagpunta ka rin pala rito? Wala na naman. Gusto lang kitang surprise. Kaya nga request ko na tig-isa tayo ng invitation card eh, para hindi mo malaman na pupunta na rin ako. Well, na-surprise talaga ako dahil sa ang pagkakaalam ko, antisocial ka. Mataray niyang sabi rito. Hindi naman gaano. Gusto mo isayaw pa kita eh. Sumama ang mukha niya. Pwede ba? Betterman asked me for a dance earlier and I refused dahil wala ako sa mood. Tapos sa'yo lang ako makikipagsayaw. Not a chance. O di wag, niyayaya lang naman kita dahil malapit ka ng mapagkamalang pangdekorasyon dyan. You are typically a wallpaper, you know. Pagkatapos magsalita, ay iniwan na siya nito. Tatayo sana siya para kumuha ng wine bar sa bar nang may lalaki na namang lumapit sa kanya para makipagsayaw. Napalunok siya at umiling. Paano naman kasi? Nagulat siya sa itsura nito. Mataba, nakasalamin, nakabraces at nakabowtie pa. Singkit pa. Tingin tuloy niya kaunti na lang at mukha na itong sumo wrestler. Hindi ako marunong sa sayaw eh. Biglang sumulpot si Missus Baranda. Naku, iha, sige na magsayaw kayo. He's a great dancer. By the way, siya si Bruce, my unico iho. Hindi lang kayo nagkakilala dahil da masyado siyang mahiyain. Laging nagkukulong sa kwarto kaya hindi kayo nagkikita kapag nagpupunta kayo rito ng daddy at mommy mo. But now he's finally coming out of his shell, di ba, iho? Ngumiti si Bruce, lalong lumitaw ang braces nito. Lalo siyang nandirito. Kay laking tao nagbe-braces, hindi bagay. O ano, magsayaw na kayo. Hinila siya patayo ni Missus Baranda at pasimpleng bumulong sa kanya. Mukhang type ka ng anak ko. Pagbigyan mo na, minsan lang magkagusto sa babae yan. Can't you see he's a prime catch? Oh, pero, sige na Rachel, magsayaw na kayo. Halos ipagtulakan siya ni Missus Baranda sa dance floor, kaya wala siyang nagawa. Pero hindi siya makapagsayaw at halos takpan niya ang mukha sa hiya dahil sa itsura ng kasayaw niya. Mukhang may tama pa yata sa utak ito dahil walang pakialam sa pagsayaw sa dance floor. Bigay todo ito kahit na wala sa timing at nagkakanda bangga-bangga sa mga ibang nagsasayaw. Nasa kalagitnaan ng tugtog nang makaramdam siya na may bumangga sa kanya. Iniangat niya ang ulo mula sa pagkakayuko at nakita niyang si Braman ang bumunggo sa kanya. May kasayaw ito na isang sexing babae. Nakakangisi ito ng nakakaloko at patingin-tingin kay Bruce. Napikon siya rito kung kaya't inapakan niya ang isang paa nito. Nang magkaroon siya ng pagkakataon. Aray, bakit sweetheart? Nag-aalalang tanong ng babae sa kasayaw ni Braman. Wala, natapakan niya lang ako. Ganun ba? Gusto mo ay magpahinga muna tayo. I'm okay, sweetheart. Idinito ang pagkakasabi ng huling salitang binigkas.
Enough for her to her sa kabila ng malakas na musika. Ewan niya kung bakit. Pero napika siya at nag-excuse kay Bruce at uupo na muna siya. Ha, bakit naman? Sayaw pa tayo. Dismayadong sabi nito. Bigla kasing sumama ang pakiramdam ko eh. O sige, upo ka na. Gusto mo samahan kita? Hindi, hindi na. Halos paligaw niya yung sabi dito sa pagkabigla. Ako na lang. Magsayaw ka na lang muna riyan mag-isa kahit natutuwa ang mga tao sa panoorin ka. Inggit na inggit sila sa'yo kasi ang galing-galing mo magsayaw. Ngumiti ito at kuminang-kinang pa ang mga alambre sa ngipin dahil sa tama ng ilaw. Talaga? Talaga, sayaw ka lang dyan ha. Pagkasabi niya ay mabilis siyang lumakad palayo. Bago pa magbago ang isip ni Bruce at habulin siya. Lumabas siya sa malaking garden kung saan walang gaanong tao. May dalawang pares lang na sa tingin niya ay magkasintahan, nagkukwentuhan at gustong makapagsolo. May isang bench doon na bakante kung kaya't doon siya umupo at nagpahangin. Pero sa kabila ng malamig na hangin at kalmanting gabi, ay hindi makuhang maging mapayapa ng kalooban niya. Parang biglang nagulo pati na rin ang isip niya nang makita niyang may kasayaw si Braman kanina at tinawag pa nitong sweetheart. Ang kapal ng mukha ng lalaking yun. Akala mo ay kung sinong makapagbawal sa kanya nang makita siya. Noong nakikipagsayaw sa kaibigan niyang si Eric. Pero yun pala. O bakit nag-iisa ka na naman dyan? Ayaw mo na bang kasayaw yung partner mo? Pinipigil-pigil pa nito ang tawang pangungutya sa kanya lalo niyang ikinainis dito. Lubayan mo ako. Ayokong makita yung pagmumukha mo. Bakit ikaw pa ang nagagalit dyan? Ikaw na nga itong nanapak ng paa ko eh. Porket mas matino lang ang nakuha kong kapartner kesa sa'yo. Napipikon ka na. Tinitigan ni Rachell si Braman. Hindi niya talaga maintindihan ang ugali nito. Pa-stricto effect pero sobrang mainis. Ang galing mambus ka. Nasusuka nga siya kanina nang makita niyang pinagkakalumpunan ito ng mga kababaihan. Kung alam lang ng mga iyon ang ugali nito. Ang hirap kasi sa mga babae ngayon. Palaging sa pisikal na anyo tumitingin. Hindi muna alamin ang ugali. Muli tiningnan niya si Braman mula ulo hanggang paa. Maghahanap sana siya ng pwedeng ipintas dito. Pero gustuhin man niya na maghanap man siya, ay wala talaga siyang maipintas. Lalo pa nga yata itong gumwapo sa suot nitong all-black attire. At nahihiya man siyang aminin, ay kinaiinis niya kanina dito kaya niya tinapakan ang paa nito ay hindi ang parang panunokso nito sa kanya dahil sa itsura ng dance partner niya, kundi ang nakita niya na may kasayaw itong ibang babae. Hindi lang basta babae, kundi sexy at magandang babae. Pero hindi siya papayag na mas maganda sa kanya. Mas maganda siya sa babaeng iyon. Maputi lang ito, blondie ang buhok at malaki ang boobs kaya nagmukhang maganda. Pero bakit? Malaki rin naman ang sa kanya. O ano, bakit hindi ka na kumibo dyan? Bakit titig na titig ka sa akin? Tanong ni Braman kay Rachell na parang wala sa sariling nakatingin lang sa kanya. Kung hindi niya alam na sobrang pagkainis nito sa kanya, iisipin niya na malaki ang pagkagusto niya sa kanya dahil sa pagtitig sa kanya.
Minsan nalulungkot din siya dahil may oras na gusto niyang makipagkwentuhan kay Rachell. Pero lumalapit pa siya ay parang kumukulo na ang dugo nito sa kanya. Pero iyon naman ang lihim niyang ikinatutuwa rito. Naaamis siya kapag nakita na niya ang trademark na pag-irap nito, ang pagngiwi, ang pagpiksi, tulad kanina para itong bata. Parang ang sarap alagaan and at the same time parang ang sarap ding inisin palagi. Kaya tuloy tuwang-tuwa siyang ginagalit ito. Pero nasobrahan yata ito ng inis sa kanya ngayon. Sayang, gusto pa naman niya itong isayaw. Pipilitin niya kahit na ayaw. Kitang-kita niya kung papaanong maraming nagtangkang makipagsayaw ng mga lalaki rito kanina. Kung alam lang nila kung gaano ito kasungit. Pero kung sa bagay, hindi naman niya masisisi ang mga lalaking iyon. Napakaganda ni Rachell. Simpleng black evening dress lang naman ang suot nito na spaghetti strap. Nakapusod lang ang buhok nito at may napakanipis na makeup. Very low maintenance, but still she's very inch a beautiful woman. Bigla siyang napangiti. Naalala kasi niyang nangyari nang makita niyang nakatapis lamang ito. Nakahubad man o hindi, maganda ito. Medyo may kasungitan nga lang talaga pero okay lang. Napakapalad ng mapapangasawa nito. Natigilan siya. Ang ibig niyang sabihin, napakapalad ng totoong mapapangasawa nito balang araw. Galit ka ba sa akin? Tanong ni Braman sa kanya. Medyo nagising siya sa tila pagkakatulog nang maramdaman ang paghawak nito sa braso niya. Ano sa tingin mo? Pagkatapos ay tumayo siya at lumakad palayo. Nagpaalam siya sandali kay Mister Baranda na aalis na siya. Hindi na siya nagpaalam pa sa asawa nito. Baka dalhin pa siya nito kay Bruce na ayaw na sana niyang makita pa at baka mag-volunteer pa na ihatid siya pauwi. Nang makapagpaalam ay nagtuloy-tuloy na siya sa kanyang kotse at umuwing sira ang kanyang gabi. Nang mga sumunod na araw ay hindi pinagkakakausap ni Rachell si Braman. Oo, at hindi lang isasagot niya rito kung kakausapin siya. Ang akala nito naiinis pa rin siya dahil sa panunokso nito sa kanya tungkol kay Bruce sa nagdaang party. Ang hindi nito alam, hanggang ngayon ay malinaw pa sa isip niya kung paano magtawagan ng sweetheart ito at ang babaeng kasayaw nito. Inis na inis siya sa tuwing maaalala niya iyon. Minsan ay may babaeng tumawag sa telepono at hinahanap si Braman. Nagkataon na siya ang nakasagot. Inisip niya kung iyon kaya ang babaeng kasayaw nito. Ang totoo, nasa labas lamang ito at nagkukumpuni ng sasakyan. Pero ipinagkaila niya. Sabi niya ay wala. Tinanong naman si niya ng message kung ano, pero wala naman daw. Napatawag lang. Only goes to show na hindi importante ang dahilan ng pagtawag nito. Kaya pwedeng hindi na niya yun paratingin kay Braman. Hindi lang isang beses tumawag ang babaeng iyon na nalaman niyang Janet ang pangalan. Palagi itong tumatawag. Maswerte si Braman kung iba ang makakasagot. Pero kung siya, siguradong hindi.
Makakarating. Isang gabi ay dumating si Braman sa bahay kasama ang babaeng nakasayaw nito sa party. Para namang sinadya ng pagkakataon na naroon siya sa living room at nagbabasa. Kadalasan kapag ganong oras ay nakakain na siya at nasa kwarto na lang niya, naghahanda na sa pagtulog. Pero dahil sa nagmerienda siya kaninang hapon ay busog pa siya, kung kaya't nagkataon na ngayon pa lang siya nagugutom. Katunayan ay papunta na sana siya sa komedor para kumain nang dumating ang dalawa. At dahil nga naroon siya sa salas, napilitan tuloy siyang pakirapan ang bisita ni Brown. Rachell, siya si Janet, girlfriend ko. Janet si Rachell, my stepsister. Pagkasabi niya ay bumaling ito sa kanya. Actually, Rachell, she knows about us, so we don't have to pretend in front of her. Pamangkin siya ni ex-mayor Baranda. Sa Manila talaga siya nakabase pero siguro she'll be staying here in Zambales for a month or two para magbakasyon. Tamang-tama naman nakasalukuyan din ako nagbabakasyon dito ngayon. Tama pala ang hinala niya na ito ang babaeng nagngangalang Janet na madalas tumawag ay iisa. Nginitian siya ni Janet na nakipagkamay sa kanya. Hello, nakita na kita dun sa party kaya lang medyo madilim sa dance floor at umalis ka agad. Pero ngayong natitigan kita, maganda ka nga pala. Alam mo palagi kang kinukwento sa akin ni Bram. Nakahain na ba si Aling Tina? Putol ni Brahma sa sinasabi ni Janet. Tumawag ako kanina rito eh. Sabi ko maghanda ng pagkain ng mga bandang alas otso at ganitong oras kami darating ni Janet. Nakapaghain na kaya siya? Hindi pa yata. Ang alam ko nga ay ngayon pa lang sila patapos magluto ni Minda. May ginawa yata sila kanina. Tingnan mo to si Aling Tina. Kung kailan ako nagpasabi na magluto ng maaga, doon nakalimutan. Pagkuway nag-isip ito. Pero baka naman hindi niya nakalimutan. Baka hindi lang talaga nakarating sa kanyang bilin ko. Tumingin ito sa nobya. Di ba Janet ang sabi mo sa akin madalas mo akong tawagan pero hindi ko naman nalalaman na tumawag ka pala. Makakalimutin yata talaga ang mga taong nakaratira dito. Especially where phone calls are concerned. Makahulugang sabi nito sabay tingin sa kanya. Nabigla si Rachell kaya hindi siya agad nakapagsalita. Pero ipinasya niyang magpatay malisya. Kanino ka ba nagbilin? Sino ba ang nakasagot sa'yo? Si Minda. Minsan talaga makakalimutin niyang si Minda eh. Hindi mo malaman kung sinasadya o ano. Dagdag na sabi pa niya. Pwede siyang ngumiti. Iniba na rin niya ang usapan. Magpunta na kayo sa dining room. Baka nakahain na. Sige, mauna na muna kayo. Why, hindi mo ba kami sasaluhan? Magsabay-sabay na tayo. Paanyaya sa kanya ni Brahman. Umiling siya. Mamaya pa ako kakain. Hindi pa ako gutom. Sige. Parang wala sa sariling umakyat siya at nagtungo sa kanyang silid. Hiyang-hiya siya. Alam niyang alam nito ang ginawa niyang pagkakaila rito sa tuwing tumatawag si Janet. Hindi siya tuloy makatingin ng diretso sa dalawa. Nahiga siya sa kama at tumitig sa kisame. Pero mukha nina Brahman at Janet ang nakikita niya. Hindi pala pilit ang ganda ni Janet. Maganda pala talaga ito at mukhang mabait pa. Hindi tulad niyang suplada. Hindi nakapagtatakang magustuhan ito ni Brahman. Pero teka eh, ano naman sa kanya kung may nobya si Brahman? Natural lang naman iyon dahil hindi naman sila totoong mag-asawa. Pagkatapos ng dalawang taon ay tapos na rin ang pagsasama nilang ito.
At kapag nabawi na niya ang Dominico Country Farm, magkakanya-kanya na sila ng buhay at posibleng hindi na sila magkita pa. Ano nga ba ang problema niya? E di magpaligaw rin siya sa iba at nang magkanobyo siya. Napailing siya at ipinikit ang mga mata. She was not being true to herself. Paano nga ba niya magagawang magpaligaw sa iba kung may isang lalaki na siyang natutuhan na ring mahalin kahit na papaano? At ang lalaking iyon ay walang iba kundi si Braman. But one ch- chance does she now ay yung kay Janet na ito. Nagulat siya nang pumasok niya sa bathroom sa loob ng kanyang silid ay nakita niyang puro sulat at drawing ang pentel pen ang mga puting dingding. Nagkalat din sa sahig ang mga display niyang kandila at mga sabon. Umaapaw na rin ang tubig sa bathtub dahil patuloy ang labas ng tubig sa gripo. Bukas din ang shower at ang gripo sa lababo. Naglalawa na sa sahig kung kaya't basang-basa na rin pati ang mga rugs at kung hindi niya napatay ang shower at ang gripo, lalabas ang tubig diretso sa carpeted floor ng kanyang silid. Umakyat ang dugo sa ulo niya. Mabilis at malaki ang mga hakbang na lumabas siya ng kwarto. Sigurado siya kung sino ang may kagagawan ng gulo sa banyo niya. Karen! Karen! Galit na galit ang tinig niya at halos marinig ang boses niya hanggang sa labas ng malaking bahay. Karen, nasaan ka? Natagpuan niya ang bata na nasa isang silid na pinagawang playroom ni Braman para dito. Gulat na gulat ito at kaagad na gumapang sa ilalim ng plastic table na drawingan nito nang makita siyang humahagibis sa galit nang lumapit. Anong ginawa mo sa bathroom ko? Ha? Bakit ka pumasok sa kwarto ko? Bakit? Sigaw niya. Hinila niya ito mula sa ilalim ng mesa. Wala siyang pakialam kung mabalian man ito. Nagplay lang naman po ako. Sagot nito na habang umiiyak ay nanginginig din sa takot. Inalog niya ang balikat nito. Nagplay? Nagplay ba ang tawag mo doon sa gulong ginawa mo? Hindi niya napigilan ang sarili na nasaktan niya ito. Wala kang karapatan na pumasok doon. Naiintindihan mo. Wala kang karapatan na galawin ang hindi sa'yo. Manang-mana ka sa nanay mo. Sakto naman na pumasok si Braman sa kwartong iyon. Nakita nito ang ginawa niyang pananakit sa kapatid nila. Rachell, bakit ba? Agad nitong kinuha si Karen mula sa kanya. Bakit pati bata ay sinasaktan mo? Bakit hindi mo tanungin yung batang yan? Pakialamera, dinudumihan ang bahay ng daddy ko. Eh bata nga ito eh. Bakit kailangan mo pang saktan? At bakit kailangan mo rin konsintihin? Pareho kayong nagmana sa nanay ninyo. Biglang nawala ang hinahon sa mukha ni Brown at nalapitan iyon. Madiin siyang hinawakan sa balikat nito. Huwag mong idadamay sa away natin ang mama ko. Patay na't siya't nananahimik ka. Kaya bigyan mo ng kaukulang respeto. Iginagalang ko ang daddy mo kaya matuto ka rin igalang ang mama ko. Nanginginig ang boses na patuloy nito. Pagkatapos ay pahagis na bintiwan nito ang balikat niya at hinila si Karen palabas ng kwartong iyon. Naiwan siyang nabigla sa mga pangyayari. Sunod niyon ay ang hindi niya napigilang pag-iyak.